Nirelieve sa pwesto si Police Lieutenant Colonel Rosalino Ibay Junior bilang Station Commander ng Manila Police District Station two, Moriones Police Station. Ito ang inilabas na special order ni National Capital Region Police Office Chief Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior Kaugnay nito, pansamantalang manatili si Ibay sa Regional Headquarters Support Unit ng N C R P O. Nabatid na nagdesisyon si Nartatez na i-relieve sa pwesto si Ibay matapos itong uh, bigong dumalo ng mga command conference na ipinatawag ng N C R P O. Ayon naman kay uh, M P D Chief uh, Police Brigadier General Andre Dizon, nabatid na nagpaalam si Ibay na mag-leave of absence sa trabaho ng isang buwan, pero tatlong araw pa lamang ang nakalipas ay bumalik na ito sa opisina na walang abiso. Hindi rin anya dumadalo sa district conference ng mga station commander. Ipinatawag rin si Ibay sa isinagawang command conference kahapon kung saan lahat ng station commander sa Metro Manila ay dumalo maliban lamang sa kanya, kaya't nagdesisyon si General Nartatez na palitan ito sa pwesto. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.